Dyowa ni Bamboo nalantad, mga girlash super selos, na-hurt. Ang daming natuwa, pero ang dami ring nasaktan sa post ni Jolina Magdangal tungkol sa get-together ng Rivermaya. Eh kasi nga, for the first time, nalaman, nakita nila na may asawa na pala talaga si Bamboo, ha? Ang dami palang fan ang hindi aware na taken na si Bamboo noon pa man. Wala raw kasi silang nakikita na post ni Bamboo ng mga photo na kasama ang jowa. Heto nga ang chika ni Jolina. Sa Thanksgiving get-together kagabi, isang dinner na simple, intimate, at sobra ang kwelang remembering when they were young, kwentuhan ang masasabi kong nadagdagan na naman sa surreal moments ko at fangirling. Roller coaster ang feeling kagabi, in a very very happy and grateful way. Mula sa nakakatawa nilang kwento nung 90s hanggang sa mga laman ng puso nila sa nangyaring concert. Punong-puno ang puso ko ng saya para sa asawa ko. At markang paiwo yun na nga, kung ano-anong nakakalokang reaksyon na ang mababasa mo, lalo na sa katabing babae ni Bamboo. Zoom talaga kay Bamboo. Akala ko wala siyang love life. He also has children, but he opts to maintain a private life. May asawa siya at dalawang anak. Bamboo, bakit may katabi ka? Sakit naman. Selos ako sa katabi ni Bamboo. Ang sakit noon, ha? Broken hearted. Same here, bakit may katabi na siya? Rare photo ni Bamboo at ng asawa niya. Ayoko na, may katabi na si Bamboo. After so many years, finally nakita ko rin wifey ni Bamboo. Ang ganda ng wife ni Bamboo, ha? Thanks for sharing, Jolina. Well, well, well. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta mga kasagpa, road to 1K subscribers na tayo. Kaya kung napadaan ka dito e subscribe muna yan for more news updates.